So, what's up mga boss? So, nag-vlog na po ta karon sa ato ang customized seat. So, as you can see mga boss, naa tay bangko gikan sa Yamaha site. So, niadto siya diri aron ipausab ang iyang bangko nga gi-D I Y na gikan mga boss. So, makita ninyo karon taod-taod mga boss o giunsa sa unang nagtaod ani. Okay, so makita nato karon taod-taod mga boss ang bangko nga unang nagtrabahoan. So, keep in watching na lang mga boss. So, diri nga senaryo mga boss, ato na siyang giabrihan para makita nato ang sulod ani, no? So naobserbahan nako mga boss, una-una pa lang daan na ako'y nakita something sa iyang uh, murag something packaging tape, murag gitipan lang wala ni gani gi-adhesive, which is gilagbihan para kani kana mao na siya kana ang gunitan mga boss. Kana mao na siya mga boss. Okay. Alright. So diri na mga boss, mao ni ang bangko niya before. So gisapawan lang gyud siya no sa unang nag uh, trabaho ani. So pangit siya tanaw no. So itanggal na nato diri. So atong buhaton ani mga boss, uh, ibalik nato ang foam pero adhesive nato ni siya kay hulmahon. Then itaod nato ang cover nga napalit sa ato ang customer. Mahitabo sa iyang bangko mga boss, sige mo ni siya og camelback type siya mga boss. So keep in watching na makita nato ang result sa maong customized diri kang gulong mga boss. Alright, di na to lang ano mga boss, ipakita nato ang iyahang finished product. So as you can see, na nindot na gyud ang bangko ni bossing. So ang um, before niya, mao ni siya. Alright, so mao niya ang before. So katong nakita nato kaniya lang mao to siya ang after, no? Which is uh, nindot na kayo. Like example, kani mao ni siya ang ato ang finished product no sa ato ang customized diri. So sa mga nangutana naa ba tay ani nga cover diri sa shop, wala tay mapalit diri mga boss. Uh, dito ni gi-order ko no sa Shopee no. Pangitaan lang ninyo dito sa Shopee, i-type lang comment box seat cover no. So kung naa na may cover, pwede mo moadto diri sa Shopee. Alright, thank you for watching. God bless and bye bye.